Nais ko pong talakayin sa inyo kung ano nga po ba ang relihiyong Islam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bakit pinasok ito ni Sister? Sister, hindi ba alam natin pag sinabing Islam, relihiyon ito ng mga magugulo, relihiyon ito ni Bin Laden, relihiyon ito ng ISIS, relihiyon ito ng Maute. Bakit kaya itong si Sister tinanggap ang Islam? Gusto ba niyang maging Abu Sayyaf? Gusto ba niyang maging masama? Gusto ba niyang maging mamamatay tao? Hindi po. Alam niyo po ba ang Islam ay hinango mula sa ugat na salitang salam, na ang ibig sabihin ay peace. Ang ibig sabihin po ay kapayapaan. Ang Islam po ay hinango sa ugat na salitang salam na kapayapaan. Kaya kung mapapansin po ninyo, pagbati ko po kanina, sinabi ko, Assalamu alaikum. Sabi ko, may the peace and blessing of Allah be with you all. Sumainyo nawa ang kapayapaan. Yun po ang aming pananampalataya. Peace. Yun po ang pinasok ni Sister, kapayapaan. Ito po ay hindi hinango mula sa pangalan ng tao, pook, tribo o bagay. Ito po mismo ay nagmula sa nag-iisang Diyos na tagapaglikha at inangkin niya sa kanyang pagsasabing, Inna ad-dina indallahil Islam. Wikang Arabic po ito na ang ibig sabihin, katotohanan ang pananampalataya o pamamaraan ng buhay, panuntunan ng buhay na aking tatanggapin sa aking paningin, sabi ng Diyos, ay ang Islam lamang. Ano po yung Islam? Pagsunod, pagsuko, pagtalima, pagsamba sa kagustuhan ng nag-iisang Diyos na tagapaglikha. Gusto ko pong tanungin sa inyo ngayon, yun po bang pinasok ni Sister na pananampalatayang pagsunod, pagsuko, pagtalima at pagsamba sa isang Diyos, mali po ba? Mali po ba? Tama po. Dahil lahat tayo, gusto natin ang pamamaraan natin ay pamam, para pamamaraang pagsunod, pagsukot, pagtalima, pagsamba sa isang Diyos lang. Yun po ang pananampalataya ni Sister. Islam. Pagpapasakop sa kalooban ng nag-iisang Diyos na tagapaglikha. At nung tinanggap po ni Sister ang Islam, tinawag po siyang Muslim. Tinawag siyang Abu Sayyaf. Nung naging Muslim siya, naging mamamatay tao ba siya? Naging masama ba siya? Nung naging Muslim si Sister, naging masama ba siya? Tinuruan ba niya kayong pumatay? Sinabi ba niya na ang pananampalatayang pinasok ko ay pagpatay, kaguluhan, o paggawa ng hindi makatarungan? Alam niyo po ba ang katagang Muslim ay binigyan ng ibang pakahulugan ng mga hindi Muslim na mga naninira dito? Pero sa katotohanan po, pag sinabing Muslim, ito'y wikang Arabic tulad ng Islam, na ang ibig sabihin Muslim, sila yung mga nilikha o nilalang na sumusunod, sumusuko, tumatalima, at sumasamba sa isang Diyos lang. Volunteer po, magtatanong ako, sinong gusto? May itatanong lang ako.
Si Nanay. Nay, ano pong pangalan niyo? Sonia. Nanay Sonia. Nay, gusto mo bang sumunod, sumuko at tumalima sa isang Diyos lamang? Gusto niyo po ba? Siyempre naman, sino po ang taong ayaw sumunod, sumuko at tumalima sa batas ng isang Diyos? Nay, ia-Arabic ko po yun. Nay, gusto mong mag-Muslim? Di ba natawa si Nanay? Kanina, nung tinanong ko siya, gusto mong sumunod, sumuko at tumalima sa batas ng isang Diyos? Sabi ni Nanay, oo naman. Sino nga ba naman ang ayaw sumunod sa Diyos? Pero pag inarabik mo na, Nay, gusto mong mag-Muslim? Sabi na lang ni Nanay, nangiti na lang siya. Bakit? Kasi po, parang para sa atin, sa ating pananaw, magkaiba yung Muslim doon sa katagang sumusunod, sumusuko at tumatalima sa isang Diyos lang. Pero sa katotohanan po, Nay, magkasing